Ayan na guys. Linaw ng tubig dito guys. Ang ganda. Hindi, hindi siya maalon guys. Masarap maligo dito. Hindi kagaya dun sa pinaliguan natin sa sa Bakas. Maalon, ah, malakas yung agos ng tubig dito. Hindi guys. Ang ganda. Ang daming naligo guys. Uy! <laughs> Ayan, naanod kasi yung tsinelas ng bata guys. Kinuha. Ayun si Chico guys. Giniginaw na siya guys. Ayan. Si Daniel guys. So, langoy-langoy pa siya. Ganda dito guys. Maraming bato. Pwede kang umupo. Si Chico. <laughs> Chico, nilalamig ka na so. Kunin ko yung ta- towel, tay. Lalamig na.
Ilagay mo na yung pagkain mo. Saka cellphone mo dyan nilagay.
Huwag mong pakialaman yan, so. Huwag mong pakialaman. Yan guys. Ang linaw ng tubig guys. Sarap maligo. Yan guys. Ayan, nandito na pala kami guys sa D R T Remedios guys. Hindi nga lang sa Secret Falls guys. Kasi guys, nakakatakot yung daan doon. Kaya ayan, dito kami sa ilog. Ayan, Happy New, Happy New Year sa inyong lahat guys. Ayan. Dalawa lang kami ni Daniel naligo dito guys. Kasi yung anak namin guys ay sumama. Bagong riban kasi siya. May dala kaming mani guys. Ito lang yung baon namin guys. Oh. Nilagang mani. Ayan si Chico. Bakit? <laughs> Gusto niya na guys pumunta dun sa ano. Mahulog ka dyan, so. Maanod ka daw, oh, sabi ni Bibi, oh. Mm. <laughs> Eh. Kunin yan. Anuin mo na siya. Giniginaw na siya eh.
Lamig ka na?
Oo, nilalamig na siya. Ano, ibalot mo sa katawan niya.
Oh, balot.
Nilalamig na siya guys.
Tanggalin mo na, tanggalin mo.
Takot siya maiwanan ng tatay niya guys eh. Ibalot mo sa katawan niya, tay. Grabing ginaw niya na guys. <laughs> Giniginaw na si Bibi. <laughs> Yan, babalutan niya ng ta- jacket. <laughs> Isuot mo na lang kayo sa kanya.
Ikaw na.
Hmm. Ang linaw ng tubig. Ang ganda. Yan. Alam nyo ba guys kung ilang ilang kilometro to? Napakalayo talaga guys. Ilang bayan pa yung yung dadaanan namin bago kami makarating dito sa Remedios B R T guys. Ayan guys. Yan. Thank you for watching. Bye. Sana uh, pasensya na guys sa aking vlog ngayon dahil first time ko pa lang guys magba-vlog ngayon. Yan. Sana manood kayo at mag-subscribe. Salamat ng marami. Bye.